May batang multo nga ba ang nagparamdam sa Jollibee crew na ito? Mga kaibigan, sa videong inupload ni sobbkiyoshi sa nasabing CCTV footage, makikita ang isang Jollibee crew na tila kabado habang naglilinis sa kalagitnaan ng gabi. Mapapansin sa kanyang kilos na parang may kinatatakutan siya at panay ang lingon sa paligid, pero walang malinaw na dahilan kung bakit. Wala rin namang makikita na may gumalaw na gamit o kahit anong kakaiba sa mismong video. Pero sa comment section, may mga nagsabing open daw ang kanilang third eye at may napansin silang malaanino na tila batang nakasilip sa ilalim ng play area at parang nahihiyang magpakita. Ayon pa sa kanila, hindi raw normal ang itsura dahil itim na itim daw ang mukha ng bata kaya hindi matukoy kung ano talaga ito. Kung titingnan natin mula sa paranormal perspective, hindi rin ito malabong mangyari. Sa mga fast food chain tulad ng Jollibee, madalas nagaganap ang mga birthday party ng mga bata na masaya, maingay, at puno ng energy. At ayon sa iba, ang ganitong klaseng environment ay pwedeng makaakit ng mga espiritong bata na maaaring piniling manatili sa ganoong lugar. Kaya naman para sa mga kaibigan natin dyan na nagtatrabaho sa mga fast food restaurant, lalo na yung mga night shift, ay ibahagi nyo sa comment section kung meron din ba kayong karanasang katulad nito.